Asahan na po ang 3% hanggang 6% pagtaas sa matrikula ng ilang pribadong paaralan sa susunod na taon. Diyos ko, lahat nagtataasan. Gasolina, kuryente, matrikula, ano pa ba? Ayon kay Attorney Christine.
Nagrereklamo.
Ha?
Ka nagrereklamo.
Eh, wala na akong pambayad, pare.
May bonus ka, mid-year ah.
Ay, hindi ako gobyerno.
Ah, gobyerno ba yun?
Gobyerno yun, pare.
Sana all.
<laughs> Tayo nagpasweldo, tayo nagpabonus sa kanila.
Sana all.
Ayon kay Attorney Christine Carmina Manaog, tagapagsalita po ng Legal Counsel at Legal Counsel po ng Coordinating Council for Private Educational Association of the Philippines o COCOPEA, ang naturang numero ang average na tuition hike na hinihiling ng mga administrador ng mga pribadong paaralan. Paliwanag pa ni Manaog, eh malaking bahagi po ng hinihingi nilang tuition hike, eh mapupunta po yan sa mga guro at mga empleyado ng paaralan.
Yung ina-apply na increase, hindi naman 100% napupunta sa school. Ang